Ways to get away, to see you again, see you again.
Oh. Finger. Ah, good morning, good morning mga katropa. Welcome back sa ating fishing adventure. Nandito naman tayo sa Arayat, Candating, Pampanga.
Ah, shout out kay Batas. Kasama kami si Batas.
Kasama natin si Batas, ayun. Shout out!
Shout out!
Sana may mahuli kami. Marami kaming lumakad ngayon. Binalikan namin yung pwesto na marami kaming hinulian ito. Alam, malalim na naman, no? Uh, stay tuned lang mga katropa. Maraming maraming salamat sa mga subscriber natin at sa mga viewers. At mm, magwa one thousand subscriber na tayo. Stay tuned lang mga katropa. Tataw-taw natin, binwit natin. Uy! Wala na naman. Uy! Natak yan eh! Ay!
Hila na! Hila na! Hila na!
Uy! Natak yan eh! Ay!
Hila na! Hugot mo! Laki! <laughs> Hindi mo pala hawak eh. Nakahuli, laki!
Fish on!
Wala katawan!
Lang iya.
Hinila na!
Nabasa tuloy ako.
<laughs>
Leakage pala yung ganun.
Hindi mo pala hawak eh.
Oo. Sabi ko sa'yo, Chani, pag umiinit, ano?
Umiinit nga.
Ano naman, oh. Yun, oh, fish on.
Ano yan? Andyan na isda.
Ha?
Andyan na isda.
Nandito na nga.
Isda sa akin. Panggatong kumakagat sa akin.
Ano?
Panggatong.
Kakanayan, Chani. Kumainit.
Yan na, laki niyan, Charlie!
Yan!
<laughs>
Ang ganda ng size.
Ganda ang pwesto!
Tumabila ka na dyan, doon ko.
Wala na din eh, no?
Wala na dyan.
Tama na lang tayo ng huli.
Wag! Dali mo yan! Fish on, mga katropa. Woo!
Ayun, ang laki. Saan yung maganda pwesto din ah.
Ayaw mo kasi tumabi, ayak ka! Lumusok ka sa tubig! Yan, dyan. Ikalang mo dyan yung binit mo. Yan, dyan. Nandiyan yung mga ano, halimaw. Yung blue ah.
Natin ba yun?
Abe, oo.
Ako na.
Ayan na.
Hoy!
Fish on.
Nakakarami!
Ganda ng size, mga katropa. Masama dyan, kamatsile makuha mo dyan eh.
<laughs> Eh, panungkit kasi kaya. <laughs> Ay, ang mga sanga na kukuha eh.
<laughs>
Panungkit eh.
Sa tulog ka pumwesto, yun dun nga oh. Dun oh, hindi ka na, kahit di ka na po lumipat, malilim pa ron.
Iikot na naman ako ron eh.
O eh mano.
Dadala ko yelo eh.
Eh da, iwan mo na lang kasi ron, tapos pag makakahuli ka, saka mo ilalagay ron. Hmm, okay. Tropa, lapad oh. Five finger. Laki oh. Sa spot talaga sa spot na to mga katropa. Dumadawi pa. Ganda ng size.
Ay, lubog na. Sige. Ayan. Oh. Fish on mga katropa. Sige. Ayan na naman oh, mga katropa. Fish on. Ayan, dumawi na naman sila. Sige. Sige. Hmm. Na, dumawi na mga katropa. Ito pa. Ito pa isa. Ito na yun. Tuloy. Nasa malayo na yung isda mga katropa rin sa spot na to. So ayan mga katropa, uwi na kami.
Oh, shout out mo, shout out mo.
Uh, eh, eto si, eh, si Batas nag-aaya ng umuwi.
Geng, geng. Ah, nakatatlong kilo lang.
Ah, tatlong kilo lang daw. Ere yung huli namin, oh, tatlong kilo.
Tatlong kilo.
Oh, lalaki oh.
Ah, tatlong kilo. Yung mga bu eh, yung mga ano, yung mga ah, ulit, ulit, ulit.
Oh.
Sa'yo pa, na, na-video na ba sa'yo? Sa, hindi pa. Tatlong kilo lang po ang dinali.
Okay, oh.
<laughs> Ayan po, nag-video po.
Salamat po mga katropa.
Ang mga katropa sa Amabusal Boys.
God bless us all.
Yeah.